At paulit-ulit na po namin sinasabi, delikadong lumangoy o mag-swimming sa maruruming mga ilog at dagat. Pero sadyang ayaw papigil ng ilan kahit pa basurang palutang-lutang ang kasabay nila sa kanilang paglangoy. Nakatutok si Haji Rieta.
Animoy nasa isang resort ang magkapatid na Erwin at Eric. Sa bahagi ito kasi ng Manila Bay kahit ipinagbabawal, halos araw-araw silang nagsuswimming. Di alintana ng mga basurang palutang-lutang sa tubig.
Okay ba mag-swimming dito?
Opo.
Bakit? Bakit?
Lahat pwede. Eh, pwede maglaba. Pwede maligo.
Ikaw, boy, ba't dito naligo? Malamig ba?
Ha?
Malamig ba dito?
Opo.
Ang mag-asawang sina Rodel at Marivic Pantulan dito rin naliligo para magpapresko.
Oo, napakainit ngayon. Kaya kailangan talaga malam- malamig.
Dahil sa tindi ng init ng panahon ng ilang mga kababayan natin dito sa Metro Manila, kanya-kanya ng paraan upang magpalamig at ang ilan nga sa kanila dito sa Manila Bay nag-swimming.
Dito naman sa isang ilog sa Tondo, balewala rin sa mga bata ang dumi ng ilog. Sa Manat River sa Binmaley, Pangasinan, kasama rin sa paglangoy ng mga residente ang mga basurang palutang-lutang.
Paano kung magkaroon kayo ng sakit dahil sa paliligo dyan dahil madumi?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Sanay ka nang naliligo dyan.
Oo.
Ang Pangasinan Provincial Health Office di naman daw nagkulang sa pagpapaalala sa mga posibleng sakit na makuha sa paglangoy sa maruming ilog. Habang ang Department of Health una nang nagbabala sa paglangoy sa maruruming ilog at dagat gaya ng Manila Bay. Ang mikrobe daw kasi na nasa tubig, maaaring pumasok sa ating katawan. Ilan lamang daw sa mga maaaring makuhang sakit ang diarrhea, typhoid fever at hepatitis.
Doon nilalabas kasi yung dumi ng, ng lungsod. So, kaya marumi yon. Tapos yung iba, nagtatapon pa ng basura doon. So, bagamat yung lawak ng dagat ay maaari nang ma, ma, madadilute o malilinis, may mga bahagi pa rin doon na kumbaga sa ano eh, kontaminado talaga.
Kaya naman ang panandaliang pagpapalamig sa maruruming tubig, sa huli, pagdudusahan at pagsisisihan. Haji Rieta, nakatutok, twenty-four oras.